Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Mario Francisco, shout out kay Eric James.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata nineteen sixteen hanggang nineteen twenty. Para sa ikalawang round ng grading competition, ang Aaron at Jiang Yingying ay parehong gumugol ng maraming enerhiya sa pagsasanay, at hindi nila ito basta-basta, dahil ang agwat sa pagitan ng Xuanzi level at Wangzi level ay talagang malaki. Ang Aaron ay hindi gustong magkaroon ng anumang aksidente sa kompetisyon sa pagmamarka na ito. Ang gusto niya ay hindi patunayan ang kanyang sarili o ipaalam sa mga tagalabas kung gaano siya kalakas, ngunit upang malutas ang kalituhan sa kaligayahan sa lalong madaling panahon at hindi mag-aksaya ng kaunting oras. Kasabay nito, si Lintong at Xia Xiaoxiao ay nagpaplano din kung paano hahayaan ang Aaron na mamatay sa aksidente. Ayaw ni Lintong na mayayanig ang kanyang pangalan ng Aaron. Gusto ni He Xiaoxiao na bayaran ng Aaron ang halaga ng hindi pagpansin sa kanya. Bagamat wala sila sa iisang bangka ngayon, pareho sila ng layunin, kaya napakadalas nilang magkita kamakailan. Tungkol naman sa balak ni Lintong na sumali sa ikatlong bulwagan, matagal nang alam ni Yi. Kung tutuusin, walang lihim na pagpunta si Lintong sa ikatlong bulwagan. Hilaw, kung sasali si Lintong sa ikatlong bulwagan, malaking kawalan para sa atin. Palalakasan niya ang ikatlong bulwagan. Hindi pwedeng mawala si Lintong. Isang nasa katanghaliang gulang ang nagsabi kay Hilaw na bilang katulong ni Hilaw, pinagtutuunan niya ng pansin ang pag-unlad ng Lintong kamakailan. Labis siyang nag-aalala tungkol sa madalas na pakikipag-ugnayan ni Lintong at nila Xiao Xiao. Si Lintong kasi, sobrang talino. Ang kanyang mga tagumpay sa hinaharap ay walang limitasyon, at maaaring kinakatawan pa niya ang kinabukasan ng apat na pintuan. Kung papayagan ng gayong tao na sumali sa ikatlong bulwagan, walang alinlangan na mapapalakas nito ang momentum ng ikatlong bulwagan.
Bahagyang ngumiti ang matandang Yi. Wala siyang pakialam kung sasali man si Lintong sa ikatlong bulwagan, dahil hindi man lang makapasok sa kanyang mga mata ang pagkatao ni Lintong. Sa kanyang opinyon, ito ang pinakamalaking bawal ng martial arts na ituloy ang katanyagan. Alam mo ba kung bakit hindi ko tinatanggap si Lintong bilang apprentice? Sabi ni Yi. Hindi ko alam. Umiling-iling ang katulong, na marahil ay isang hindi nalutas na misteryo sa puso ng lahat ng mga taong apocalypse, dahil kahit saang aspeto, ang Lintong ay libo-libong beses na mas mahusay kaysa sa Aaron, at si Lintong ay nasa apocalypse ng mas matagal, na kung saan ay mas kapaki-pakinabang kaysa Aaron. Gayunpaman, ginagawang tanga ni Hilaw ang maraming tao, iniwan ang kasalukuyang mapagmataas na tao ng langit, at pumili ng isang sekular na tao bilang kanyang apprentice. Bagaman may tiyak na lakas si Lintong, hindi siya magiging pinakamalakas sa hinaharap. Higit pa rito, hindi niya naalis ang kawalang kabuluhan sa loob ng maraming taon. Ang titulong, Anak ng Langit, ay nagpawala sa kanyang sarili. Sa ganoong pag-iisip, hindi siya kailanman magiging isang matapang na tao at hindi kayang bayaran ang kinabukasan ng apat na pintuan. Paliwanag ni Hilaw. Umiling ang katulong. Sa kanyang opinyon, normal lang sa mga kabataan ang pagkakaroon ng vanity. Bukod dito, dahil may ganoong lakas si Lintong, ano ang halaga ng kaunting vanity? Natatakot ako na hindi ito makokontrol ng sinuman. Old Yi, pwede bang maging pinakamalakas ang Aaron? Nabalitaan ko ang tungkol sa kanyang grading competition. Talagang nagpapakita ito ng malakas na lakas, pero grading competition lang ito sa yellow character level. Para kay Lintong, malaki pa rin ang gap, at sa talento ni Lintong, gustong humabol ni Aaron, natatakot ako na hindi niya magawa sa buhay niya. Sabi ng katulong. Tumawa ang matandang Yi at sinabing, ito ay dahil hindi mo lubos na kilala ang Aaron. Baka ngayon ay makakalaban na niya ng maayos si Lintong. Naniniwala ka ba? Hindi ako naniniwala. Ang katulong ay nagbigay ng positibong sagot ng hindi man lang nag-iisip tungkol dito, dahil ang Master ng Apocalypse at ang secular na M. Master ay hindi magkapareho ng konsepto. Kahit na ang Aaron ay naging walang talo sa secular na mundo, hindi siya kwalipikadong tawaging eksperto sa Apocalypse. Bukod dito, dahil lumaki si Lintong sa Apocalypse, ang kanyang talento at martial arts ay hindi maihahambing sa Aaron. Dahil hindi ka naniniwala, mapapanood lang namin ito. Ang masasabi ko sa iyo ay ang Aaron ang magiging unang tao na pumasok sa yungib ng Diablo at lumabas na buhay sa loob ng halos sampung taon, sabi ni Yi. Gulat na gulat ang mukha ng katulong, at hindi siya makapaniwala. Tanong niya, matandang Yi. Bago ang katulong, akala niya talaga nagbibiro si Kuya Yi. Naisip pa niya na ginagamit lang ni Elder Yi ang ganitong paraan para tumaas ang kasikatan ng Aaron sa Apocalypse, para makilala ng lahat ang kanyang apprentice.
Sa hindi inaasahan, totoo na nakibahagi siya sa pag-promote ng antas ng Tianzi. Ito ay hindi upang hayaan ang Aaron na mamatay. Sa buong sampung taon, walang bagong miyembro ng Tianqi ang na-promote sa antas ng Tianzi. Sa nakalipas na sampung taon, dose-dose ng mga tao ang pumasok sa kuweba ng Diablo, wala ni isa sa kanila ang maaaring makabalik ng buhay, at lahat sila ay mga nangungunang eksperto sa antas ng Dizzy. Sa opinyon ng katulong, ang Aaron ay walang kahit isang porsyentong pagkakataon. Ilaw, ang promosyon ng T N Z level ay hindi pa tapos sa loob ng sampung taon. Paano ito magagawa ng Aaron? Sabi ng katulong. Napabuntong hininga si Ilaw, mukhang walang magawa, at sinabi, ito ay tiyak na dahil walang makakakumpleto nito, kaya sa nakalipas na dalawang taon, ang kuweba ng Diablo ay naging sakit sa puso ng maraming mga lokal na Panginoon sa antas. Takot sila sa kuweba ng Diablo kaya walang handang hamanin ang kuweba ng Diablo, humihina na ang pinakamataas na kapangyarihan ng Apocalypse. Kung magpapatuloy ito, ang Apocalypse ay bababa ng maaga o huli. Alam ito ng assistant, ngunit hindi ang status quo ang madaling mabago, at hindi ang sitwasyon na maaaring masira ng Aaron. Gusto ni Hilaw na gamitin ang Aaron para masira ang takot ng mga taong iyon sa kuweba ng Diablo. Kahit na ito ay isang magandang ideya, tiyak na pinili niya ang maling tao. Si Aaron, nakakasali pa lang sa Apocalypse, ay mukhang isang sanggol sa kanyang kamusmusan sa kanyang katulong. Siya ay lumalaki pa rin. Marahil ay magagawa niya ito sa hinaharap, ngunit tiyak na hindi ngayon, Mister Yi. Nagsusugal ka ba? Ang pagsusugal na Aaron ay bumalik mula sa kuweba ng Diablo na buhay bilang isang bagong tao, upang pasiglahin ang iba. Nag-aalinlangan ang assistant sa isang paraan. Tumango si Old Yi at sinabing, bagamat hindi patas sa Aaron, naniniwala ako sa kanya. Umiling ang assistant at sinabing, Mister Yi, hindi ko alam kung saan ka may tiwala sa kanya, pero halos imposible. Kahit na sa tingin ko ay wala siyang kwalifikasyon para ma-promote sa antas ng prefecture. Napabuntong hininga si Hilaw. Matapos dalhin ang Aaron sa Apocalypse, ang lahat ng ito ay maipapaubaya lamang sa tadhana. Ang promosyon ng Aaron ay lampas sa kanyang kontrol. Kung may biro, kaya lang ni Hilaw, bumalik ako sa kwarto ko para magpahinga. Hindi mo kailangang makialam sa pagpunta o pananatili ni Lintong. Hayaan siyang pumili para sa kanyang sarili. Sabi ni Yi. Labis ang pag-aatubili ng assistant na makitang sumali si Lintong sa ikatlong bulwagan, ngunit sinabi iyon ng matandang Yi, at hindi niya napigilan, inilagay ko ang aking pag-asa sa Aaron, ngunit isinuko ko ang mga tunay na talento tulad ni Lintong. I, I really worried that one day you will regret your decision. Sabi ng katulong sa sarili. Bilang karagdagan kay Hilaw, ang lahat ng mga tao sa Simen ay naguguluhan at nagalit pa dito.
Ang apat na pinuno ng sekta ay nagsama-sama upang pag-usapan kung paano pananatilihin si Lintong at hayaang magbago ang isip ni Lintong. Talagang nalilito si Old Yi sa pagkakataong ito. Si Lintong ay madalas na nakikipag-ugnayan kay Xiao Xiao nitong nakaraang dalawang araw. Kailangan ba niyan niyang magpanggap na hindi niya alam? Si Lintong ay isang master na sinanay ng aming apat na paaralan. Paano natin maaalis ang tatlong bulwagan? Dahil ang matandang Yi ay hindi nagpapakita, kailangan nating gumawa ng paraan upang mapanatili si Lintong. Nagpadala ako ng isang tao upang makita Aaron. Ito ay talagang malakas, ngunit mayroon pa ring malaking agwat sa pagitan ng Aaron at Lintong. Ang pagkawala ng Lintong para sa Aaron ay isang malaking kawalan para sa mga simen. Ipinaalam ko na kay Lintong na darating siya. Sabay-sabay kaming lalabas na apat na may-ari ng gate para patuloyin siya. Sana mabigyan niya kami ng mukha. Maya-maya dumating si Lintong. Dahil sa kanyang espesyal na pagkakakilanlan, hindi siya magiging mababa kahit na nakilala niya ang apat na gate master. Bukod dito, si Lintong ngayon ay labis na hindi nasisiyahan sa apat na tarangkahan. Hangga't nagsasalita siya ng isang salita, si Qing Feng, agad niyang iiwan ang apat na tarangkahan at itatapon ang sarili sa mga bisig ng ikatlong bulwagan. Kaya naman hindi niya papansinin ang apat na taong nasa harapan niya, nagsama-sama ang apat na may-ari ng pangunahing gate. Ano ang maaari kong gawin para sa Lintong? Sabi ni Lintong Light, tono na may halong pagmamalaki, Lintong, alam namin na madalas kang nakikipag-ugnayan kay Xiao Xiao kamakailan, at nahulaan namin na gusto mong sumali sa ikatlong bulwagan, ngunit ikaw ay isang eksperto na sinanay ng aming apat, mga paaralan, kaya gusto ka naming panatilihin. Gawin natin itong isang kondisyon. Panipi-panipi. Matapos marinig ito, nagbigay ng malamig na ngiti si Lintong, ngunit lubos pa rin siyang nasisiyahan. Hindi niya akalain na sasali siya sa tatlong bulwagan, at makukumbansi niya ang apat na may-ari ng gate. Ito ay sapat na upang ipakita kung gaano siya kaimpluwensya sa apat na pintuan. Ang ganitong uri ng paggamot ay hindi magagamit sa mga ordinaryong tao. Pero kahit ganoon, magbabago pa ba ang isip ni Lintong? Hindi niya gagawin, dahil hindi siya kailanman makakasama sa Aaron. Hindi ako magliligtas ng apat na pinto sa isang basura. Gusto kong magbago ang isip ko, maliban na lang kung itaboy siya ni Hilaw sa Apocalypse. Malamig na sabi ni Lintong. Itaboy ang Aaron palabas ng Apocalypse. Malaki ang ipinagbago ng mukha ng pinuno ng apat na tarangkahan. Kilalang kilala na ang apprenticeship ni Elder Yi ay nasa Apocalypse. Paano maitaboy ang Aaron sa Apocalypse? Hindi ba ito upang talunin ang mukha ni Elder Yi, at ang buong apat na gate ay pagtatawanan ng ikatlong bulwagan?
Lintong, lumaki ka sa Simen. Si Simen ang nagbigay sa'yo ngayon. Gusto mo ba talagang maging taksil? Totoong nakamit mo na ang mayroon ka ngayon, na bunga rin ng maingat na paglilinang ng apat na paaralan. Well-trained. Tiningnan ni Lintong ang apat na punong-puno ng masama at mahinang sinabi, ito ang talento ko sa Lintong. Lumaki man ako sa ikatlong bulwagan, hindi hihigit ang lakas ko kaysa ngayon. Anong mga kwalifikasyon ang mayroon ka para magsabi ng mga ganyang salita? Kahit gaano kalaki ang talento, kailangan din itong linangin araw-araw. Hindi ba pwedeng walang tayong apat, at ikaw si Lintong ngayon? Ang pinuno ng Qinglong Gate ay hindi nasisiyahang sinabi na ang Lintong ay nilinang ng lahat ng lakas ng apat na gate. Ang apat na pintuan ay hindi nagligtas ng pagsisikap sa bagay na ito. Ngunit ngayon, hindi na pinapansin ni Lintong ang kanilang pagsisikap. Kalokohan lang isipin na meron siya ngayon dahil lang sa talent niya. Oo, kung sa tingin mo ay mas importanteng sanayin ang mga tao kinabukasan, bakit hindi mo na lang sanayin ang isang tulad ko? Hindi ang Han tatlong libo ang pinakamahusay na kandidato. Ngayon ay apprentice na siya ni Hilaw, nakangiting sabi ni Lintong. Dahil sa pangungusap na ito, hindi magawang pabulaanan ng apat na may-ari ng gate. Hindi nila inilalagay ang kanilang pag-asa sa Aaron. Maliban kung ang Aaron ay umalis mula sa Apocalypse, ang bagay ay hindi tatalakayin. Sa mga salitang ito, umalis si Lintong. Napakatatag ng kanyang saloobin at talagang walang puwang para sa negosasyon. Mukhang nanlumo ang apat na gate master. Ibinalik ng susunod na matandang lalaki ang Aaron. Paano niya maitataboy si Aaron sa Apocalypse? Mukhang walang makakapigil sa bagay na ito. Ang matandang lalaki ni He Qingfeng ay talagang nakakuha ng isang bargain. Ang apat na talento na maingat kong sinanay ay ngayon ang mga tao ng ikatlong bulwagan. White Tigre Pinto Panginoon isang mukha hindi reconciled nang sabihin. Bumantong hininga ang master ng Qinglong Gate at sinabi, malamang na ang ikaapat na gate ay magdaranas ng matinding pagkalugi dahil dito. Kung hindi niya maiangat ang kanyang ulo sa ikatlong bulwagan sa hinaharap, siya ay magiging isang makasalanan. Sa oras na ito, nag-alinlangan ang master ng Rose Finch Sect at sinabing, talaga bang magdadala ng milagro ang Han tatlong libo? Nang marinig ito ng tatlo, tumawa silang lahat at umiling. Himala, siguro, ngunit hindi ito maaaring mangyari sa Aaron. Rose Finch, kakaiba ka talaga. Wala pang isang buwan ang Aaron dumating sa Apocalypse. Sa tingin mo kaya niya? Babae ang babae, laging may pakana sa puso. Nakikita ito ng mga taong malinaw ang mata. Imposible. Bagamat iniisip din ni Rose Finch na hindi malaki ang posibilidad na ito, hindi niya akalain na laging nalilito si Yi. Dahil kaya niya, dapat may dahilan. Paano ang mga babae? Mas masama ba ako sa'yo? Gusto mo ba ng away? Nang marinig ng tatlo ang sinabi ng Rose Finch, lahat sila ay nagpakita ng takot.
Bagamat babae siya, mas irritable siya kaysa sa lalaki sa pakikipag-away. May gagawin pa ako. Mauuna na ako. May gagawin din ako. Hintayin mo ako. Sabay na tayo. Maya-maya ay umalis na ang tatlo, naiwan ang Rose Finch. Anak, tingnan ko kung anong klaseng tao ka. Sinabi ni Rose Finch sa kanyang sarili, at pagkatapos ay pumunta sa teritoryo ng antas ng Xuanzi. Ang Aaron ay nagpapahinga sa pagitan ng pagsasanay. Nang makita niya ang isang babaeng nasa katanghaliang gulang na puno ng alindog na papalapit sa kanya, mas bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ito ay isang pakiramdam na hindi pa niya naranasan sa harap ng napakagandang babae gaya ni Chi Yen. Ang hitsura ng babaeng ito ay hindi makakapagpahanga sa mga tao. Bagamat maganda ang kanyang figure, hindi niya kayang gawing obsessed ang mga tao sa isang sulyap. Gayunpaman, ang kanyang feminine charm ay nagpaparamdam sa mga lalaki na hindi nila maalis ang kanilang mga sarili. Mayroong isang uri ng napakalakas na pagkababae at kaakit-akit sa pagitan ng bawat aksyon. Walang malay na tumayo si Aaron. Rose Finch ang pangalan ko. Pumunta si Rose Finch sa Aaron at direktang sinabi. Rose Finch, ito ba ang pinuno ng apat na pintuan? Ikaw ba ang master ng Rose Finch sect? Aaron nagdududa na magtanong ng paraan. Tumango si Rose Finch, pagkatapos ay lumapit kay Aaron isang hakbang, maingat na tumingin. Isang amoy ng halimuyak ang dumating sa mesa, na naging dahilan upang huminga ng malalim si Aaron, na higit na kaaya-aya kaysa sa pabango. Alam mo ba kung anong nangyari kay Simon dahil sa itsura mo? Si Rose Finch ay tumingin pataas at pababa sa Aaron, natagpuan na ang kanyang mga kalamangan, ay parang medyo gwapo lang, walang ibang makikita, anong nangyari? Naguguluhan si Aaron na nakatingin sa Rose Finch ay nagtanong, anong nangyari? Si Lintong ay anak ng langit na maingat na nilinang ng aming apat na paaralan. Ngunit dahil sa iyong hitsura, sasama na siya ngayon sa ikatlong bulwagan. Sa tingin mo qualified ba siyang ikumpara kay Lintong? Walang kwentang sabi ni Rose Finch, palagi siyang prangka, hindi itinago ang kanilang emosyon, hindi isasaalang-alang ang nararamdaman ng isa't isa. Ang hindi pagkakasundo sa pagitan ng apat na tarangkahan at ng tatlong bulwagan ay matagal nang binanggit ni Fang Zan. Ang pagsali ni Lintong sa tatlong bulwagan ay katumbas ng pagtataksil sa apat na tarangkahan, hindi ko inaasahan na matatakot sa akin si Lintong. Bilang karagdagan sa pagsisikap na patayin ako, ngayon ay kailangan niyang ipagkanulo ang simen. Nakangiting sabi ni Aaron, gusto kang patayin ni Lintong. Nagtatakang tanong ni Rose Finch, hindi pa niya narinig ang bagay na ito, at talagang gustong gawin ito ni Lintong, paano pa kaya mabubuhay si Aaron? Masasabi ba nating ang lakas niya ngayon ay maihahalin tulad kay Lintong? Paano iyon? Dalawang beses, ngunit hindi siya nagtagumpay. Sabi ni Aaron, gawin mo ang sarili mo. Nagulat si Zuke. Kung nakaharang si Aaron kay Lintong ng dalawang beses, talagang titingalain niya si Aaron, hindi, umiling si Aaron.
Napangiti ng mahina si Zuke. Naisip niyang dalawang beses na maharangan ni Aaron si Lintong. Lumalabas na hindi si Lintong gumawa ng kahit ano. Marahil ay nakakita siya ng ilang maliliit na kampan para subukan ang Aaron. Ngunit Aaron ang susunod na mga salita, ngunit hayaan si Rose Finch na tuluyang matigilan, ang pangalawang pagkakataon ay si Fang Zun. Dapat kilala mo si Fang Zun. Sabi ni Aaron, ano nang marinig ni Zuke si Fang Zun, hindi siya natahimik sa isang sandali. Hindi niya alam kung ano ang nangyari sa sekular na mundo, ngunit alam niya na sa pagkakataong ito ay bumalik si Yilaw sa Apocalypse kasama sina Aaron at Jiang Yingying, pati na rin si Fang Zun, minsan isa sa nangungunang sampung eksperto. Alam ni Zuke kung gaano kalakas si Fang Zun, at hindi ito magagawa ni Lintong ng maayos. Gayunpaman, ang Aaron ay nakaligtas sa mga kamay ni Fang Zun, Rose Finch. Matagal nang hindi tingnan sa oras na ito, ang boses ni Fang Zun ay nagmula sa likuran. Biglang napalingon si Rose Finch, ang pamilyar na mukha na iyon, kahit na napakatanda na, ngunit hindi nakakalimutan ni Rose Finch, Fang Zun, makakaligtas ba talaga siya sa mga kamay mo? Hindi na makapaghintay si Rose Finch na magtanong. Nakangiting lumapit si Fang Zun sa Rose Finch at sinabing, matagal na. Hindi ba dapat pag-usapan natin ang nakaraan? Hinawakan ng nag-aalalang Rose Finch ang kwelyo ni Fang Zun at nagtanong, sabihin mo sa akin ang sagot ng mabilis, huwag mo nang pukawin. Si Fang Zun ay nagpakita ng walang magawang ekspresyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pagkatapos ng maraming taon, ang karakter ni Rose Finch irritable pa rin siya. Siya ay halos apatnapung taong gulang, at siya ay pabigla-bigla pa rin. Kung ikaw ay nasa edad kwarenta, hindi ka ba maaaring magdahan-dahan? Sabi ni Fang Zun. Saglit na natigilan si Rose Finch, at saka tuluyang sumabog. Kinasusuklaman niya ang mga taong nagbabanggit ng edad sa kanyang harapan, lalo na ang kanyang edad. Sumunod, nakita ni Aaron ang isang eksena na nagpasindak sa kanya. Nang hindi sila magkasundo, nagsimula silang mag-away. Bukod dito, walang awa si Zuke sa lahat ng dako at hindi niya sinasadyang maging maawain, ano ang ginagawa nito? Walang pagpipilian si Aaron kundi ngumiti, ngunit ang Rose Finch ay hindi mukhang isang apatnapung taong gulang na lalaki. Sa karamihan, siya ay nasa maagang thirties.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!